Ano nga ba ang I M G thirty M by thirty Financial Literacy Campaign? Para sa mga nagtatanong, ano nga ba ang I M G at ano ba talaga itong ginagawa namin? Kami po ay campaigner tulad ng supporter ng gusto nating kandidato. Ang pinagkaiba lang, ang aming kinakampanya ay financial literacy at ang kalaban ay kahirapan at kamangmangan sa kaalamang pinansyal. Kung si President Duterte ay may D U thirty at may campaign tagline na tapang at malasakit, si B B M naman ay babangon muli, at si President PNoy ay kung walang korap, walang mahirap, kami naman sa I M G ay meron namang thirty M by thirty, kung saan ang aming hangarin ay magkaroon ng thirty million financial literate families sa taong twenty thirty. Dahil naniniwala kami na ang financial literacy ay malaki ang maitutulong sa bawat pamilya at gayon din sa minamahal nating bansang Pilipinas. Dahil ang bansang may kaalamang pinansyal ang mamamayan ay isang bansang tuloy-tuloy ang tunay na kaunlaran. Bilang isang campaigner, kami ay naniniwala sa aming ipinaglalaban. Kami ay may puso sa aming misyon na tulungan ang bawat pamilya na mabuo ng tama at matibay sa anumang financial crisis ang kanilang financial foundation. As a campaigner, we practice what we preach. Ang bawat I M G campaigner muna ang nangunguna at tamang halimbawa sa iba. Kung kaya't kami mismo ang nag-aaral, kami mismo ay naniniwala sa tamang solusyon, kami mismo ay nagtitipid at nag-iipon, at kami mismo ay nag-iimbes, kumukuha ng tamang proteksyon para sa aming pamilya. Kaya malakas ang aming loob na ituro ito, irekomenda sa mahal namin sa buhay at sa iba pang nais na matulungan ang kanilang pamilya. Naniniwala din kami na ang bawat itinuturo namin ay dapat gawin at patuloy na isabuhay para epektibong maituro at maging kapani-paniwala sa iba. Kung ikaw ay isa ng I M G campaigner, mabuhay ka dahil may puso kang tumulong para sa ating mga kababayan.
Narito na ang kailangan mo, siguradong babaguhin ang buhay mo.
Binabati kita bilang kaisa namin. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating misyon na ipalaganap ang kaalamang pinansyal sa bawat Pilipino saan mang dako at sulok ng mundo.
Financial education ang kailangan mo para umasenso, kailangan mong matuto.
Gusto mo rin bang maging bahagi ng aming misyon para makatulong sa iyong pamilya?
Ito ang misyon ni I M G upang buhay ay mapabuti.
Gusto mo rin bang maging isang I M G campaigner para labanan ang kahirapan at financial illiteracy?
Financial literacy kailangan. Sa tulong ni I M G, matututunan mag-budget, pagtitipid at pag-iipon, tamang pag-i-invest ang future mo, ginhawa, ginhawa sa tulong ni I M G.
Welcome na welcome ka dito sa I M G. Message ka lang paano ka makakasali. Choose wisely, choose financial literacy, be part of I M G.